Hi guys! Welcome back to my vlog. Ayan, yung asawa ko. Nag-away kami saglit kanina. Ganito siya, pag hindi ko siya imikin, mag-aaway kami. Talagang inis na inis na ako. Ganito siya, ayan. Anong ginawa niya? Ayan. Ayaw, ayaw talaga niya na hindi, ang gusto niya, <clears throat> ang gusto niya na hindi kami mag-away. Sino ba naman hindi ma- maiinis diyan eh? Sino ba naman hindi maiinis eh? Ikaw ba naman aasarin ka? Tapos sinabihan na wag na kasi may ginagawa ako. Oh, ayan. Ganyan siya, oh. Palala, nagpapalambing. Yan guys. Kakatapos ko lang kumain. At maya-maya din ay maliligo na rin ako kasi sobrang init. Ayan, oh. Yan. Ganyan siya. Mawala lang ako sa tabi. Ayun, maghahanap. Ay, nako. Kami naman, na asawa ko, pag mag-away kami, hindi naman magtagal. Hindi naman matagalan na isang araw o ilang oras. Hindi. Siguro ano lang, minuto lang. Wala. So, okay na kami. Ganyan lang. Kasi siya ang maghanap ng paraan na para magkasundo kami ulit. Kasi ako, pag ako talaga maiinis, pag ako talaga magagalit, galit as in galit talaga ako. Ayaw ko talaga umimik, ayaw kong pumansin. Gusto ko talaga yung pag sinusumpong pa yung ulo ko, talagang ayaw ko talaga magpaistorbo, ayaw ko mag, may kausap ako. Gusto ko mag-moment lang mag-isa muna. Ganyan ako pag magalit, guys. Gusto ko mag-isa muna para ma, ano, ma, para mag-isip ako na anong kailangan kong gawin, magpakumbaba or, o i-relax ko muna yung sarili ko. Kaya thankful, thankful din naman ako dahil yung asawa ko ay ano, pa, ano siya, maghanap talaga siya ng paraan na magkasundo kami ul-, da, ulit, hindi kami mag, yung away namin hindi magtagal, ganun. Tapos siya talaga lalambingin niya ako, kikilitiin niya ako, ganun.
Kasi, iba kasi eh, pag tayo na talaga mga babae, pag tayo talaga magagalit, as in, para tayong tigre nun. Para tayong tigre pag tayo talaga mga babae magagalit. At, at saka, yung mga asawa natin, may, hindi naman sa lahat na, ah, hindi naman sa lahat ng asawa na ganyan na kahit, kahit, kahit kasalanan na natin, na yung mga babae, kahit kasalanan na natin, magpakalinis talaga tayo, tapos hindi talaga tayo magpakaano talaga sa mga asawa natin, di ba? Eh, ito naman yung asawa ko, pag ako magagalit, hahanap talaga siya ng paraan. Kilitiin niya ako, lalambingin niya ako, hindi niya talaga ako titigilan hangga't hindi malamig yung utak ko. Pag, pag, gawin niya lahat para matawa ako at ma-okay na yung utak ko, ma- magkasundo na kami, gano'n. Ganyan talaga. Hindi, hindi katulad ng iba dyan na galit na nga yung asawa mo, sabayan mo, sabayan pa, di ba? So, ayan. Ganyan siya. Ayaw niya ako sabayan sa init ng ulo ko. Hmm. Ayaw niya akong sabayan sa init ng ulo ko pag ako ang magagalit. Kaya, kaya thankful din ako sa kanya.
Kumain ka na ba?
Kakatapos lang. Kasi sakit ng tiyan ko.
Hmm?
Kakatapos lang kasi sumakit na ang tiyan ko. Buti ka kanina, kumain ka, hindi mo ko ginising. Nakalunok ka rin, no?
Ginigising kita kanina.
Ginigising, ginigising.
Ginigising kita kanina dito. Nakatakip pa yung mata mo. Tinanggal ko nga yung takip. Hmm. Nararamdaman, kaya hinayaan na lang kita. Katatapos ko lang kumain nung higa ako dito. Ah, tumawag mama ko. Hmm.
Tapos ako pa sabihan mong bastos. Natutulog ang tao, tapos dito ka pa mag...
Eh, ay, natutulog.
Sana lumabas ka kasi alam mo na ako, ayaw kong maano, tapos sabihan mo pa akong bastos.
Alam mo, nakahiga na nga rin ako, matutulog na rin sana.
Lakas pa ng boses.
Ay, yan ako.
Lakas pa ng boses mo.
Ngabot.
Ganyan siya. Ganyan siya. <laughs> Ay, nako. Kaya, thankful din ako sa asawa ko. Kahit maldita ako sa amin dalawa. Ano?